Hello kabangla Pina Bou, kumusta tayong lahat? So ngayon, video na to, aalis kami, punta kami ng village. Medyo malayo-layo yung pupuntahan natin today. So mag-overnight kami doon. Doon kami matulog. Tapos kinabukasan or babalik naman kami dito sa Jessore.
হ্যাঁ।
এক ঘন্টার মধ্যে গেছি, বাসায় গেছি। এটা আমি বানাই না, এটা কাপড় কিনে টেলার্সে বানাই।
আমার বাহিনী।
পিছনে chain.
You know when they go to wedding, they look like this.
It's like a wedding.
Yeah. আবার আরে হিমিলা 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 দেখ ওরে শালা বাইক আর গাড়ি আছে, হিমিলা গাড়ি আছে, ওরে গাড়ি।
Huminto kami dito guys kasi bibili ng matatamis. Tawag yan dito sa Bangladesh, misti. Kapag bumisita ka ng bahay or meron nag-invite sa'yo dito sa Bangladesh, tas first time mo pumunta sa bahay nila, parang culture or natural na yung magdadala ka ng matatamis or mga prutas or tawag to yogurt. So yan yung nila ginagawa pag bumisita sila. So ayan, ito yung mga matatamis na binili na, tas yun yung yogurt. Tapos ito, mga 2 kilo lang yata binili ng asawa ko. Hindi na kami sumama dito kasi malapit lang, naghintay lang kami doon sa Easy Bike. So yeah, ito yung yogurt na tawag niyan dito, Misti Doi. <laughs> Dati yung bago lang kami dito sa Jessore. So halos everyday merong bumisita kay mga kaibigan or family. Ayan, magdala sila ng matamis or prutas. Tapos alam nila na gusto ko yung yogurt na matatamis. So every time sila <laughs> pumunta dito, <laughs> yung yogurt yung dadalhin nila para sa akin. So ayun guys, nakabili na sila at bumalik na sila sa kung saan kami nagantay sa kanila. Mga after 5 minutes itong biyahe, magpalit daw kami ng easy bike. Tapos diretso na kasi hindi siya pwede dumaretso sa village na ito na easy bike. Kaya magkailangan namin magpalit. Ayan, nagpalit na kami nito ng easy bike. So itong easy bike, diretso na to sa village. So kumain ako ng yogurt, binilhan ako ng yogurt ng asawa ko kasi hindi nga ako kumain. Tapos alam niya na gusto ko.
Rice field. I like the smell of rice field.
Me too.
No. Colonel's wipes.
Ayan guys, mga after 30 minutes yung biyahe namin, huminto na naman sila. <laughs> Kasi yung nauna namin, meron silang nakita na ano, na nagbenta ng tea. So, huminto sila at nagti-tea kasi ano, hinihintay nila kami. So, ayan yung asawa ko gusto rin mag-tea, ayun, bumaba kami. Tapos ayaw ko sanang pumunta dito. Tapos sabi yung pinsan ng asawa ko na punta daw ako dito, tingnan ko anong ginagawa. So, ayan, nagtsatsaa sila. Itong tsa na hinawakan ko sa asawa ko to, inofferan ako nila mag-tsa pero ayaw ko kasi kumain ako ng yogurt tapos hindi ako nag-agahan. So, pag hindi ako nag-agahan, ayaw ko uminom ng tsaa or coffee. So, tapos kumain ako ng yogurt tapos mag-tsaa baka sumakit yung tiyan ko <laughs> kaya hindi ako na uminom ng tsaa. So, guys, paalis na kami. So, ito yung mga boys na mga asawa to sa mga pinsan ng asawa ko. So, paalis na tayo kasi medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. So, mga ilang minutes, siguro less than hour na lang yung ano natin, yung biyahe.
Rice husk.
ভাই, আর কয়দিন পরে আমরা গদখালিও যাবো, ঠিক আছে? সবাই একসাথে। গদখালি যাইনি কখনো, আমি জীবনেও যাইনি।
Skyless, yeah.
তবে ঝাপার পাহাড়ে গিয়ে আসলে মজা লাগে।
Hmm?
ওই যে কিনা
When I said that,
Maybe. Always label, yes. It's very important label.
yeah, yeah, I understand that now.
No one will do anything.
No, we fall.
Okay. I'll buy another one.
No, not now. No. Lapit-lapit na tayo guys kasi papasok na kami kung saan yung bahay na pinagstihan namin. So,
অনেক আগে একবার তখন।
তখন এটা ভালো ছিল।
What's that?
These are Water.
ভাবির দাদি।
Is it clean?
Clean.
Not clean.
No, below is clean. Below is clean. But this is not clean.
Oh, but don't have.
It's not good. I mean, it's not clean to use now. But those are the fish. They'll eat them all.
Oh, okay.
This is not clean. This is dirty.
আস্তে আস্তে যান ভাই, পাতলা ছোট বডিটা।
এখনই একদম clean পানিতে ডবাসন।
This is clean.
দাঁড়ান এখানে।
এখানে সে বের গেট করা
হ্যাঁ।
Oh, finally we're here.
gate
বন্যা, আমরা চলে যাচ্ছি বন্যা। বন্যা।
Baby, take care now. And guys, dito na kami. So, abangan niyo yung part 2 kung anong gagawin namin today. Kasi meron kaming mga plano na gagawin kung saan kami pupunta. So, medyo mahaba kasi yung video natin kaya gina-part-part ko para hindi masyadong mahaba yung video natin. Okay guys, sana na-enjoy yung video. Salamat sa panonood.